Ano ba yan? Saan ba tayo pupunta?
Kami po ay pupunta sa isang lugar na hindi namin alam. Basta lang nakita namin.
Adventure! Ano pangalan? Kara...
Charaso.
Charaso? Charaso.
Charaso.
Ini, C H N. Charaso. Uh, ganyan, ganito madalas ginagawa. <laughs> Ay, sayang, ganda dito pala.
Ay!
Ang ganda nga ng mga bahay dito. Oo, ang ganda.
Kasalanan to ni Mahal kung sakaling hindi okay ang daan. Kasi siya ang gusto. <laughs>
Ako pa may kasalanan ngayon, ha? <laughs>
At saka bawal pumasok, sabi.
Oh, caution. Mukhang may landslide pa rito. Sige, mahal.
Tita to.
Bato?
Yung tita.
Ha? Uh, kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe na po and uh, open your notification bell para maging uh, updated kayo sa mga iba pa nating videos. At kung may mga suggestion po kayo, please leave a comment uh, below sa mga sa comment uh, section. At uh, hihintayin ko po ang inyong mga comment. Ayun, mahal, daming bulaklak oh. Sa taas. Ayun oh.
Oh, maraming mga wild na gusto namin. Ano sabi?
Oh, ang dami oh. Daming bulaklak.
Oo, dito yung mga ano, mga wildflowers na gustong gusto ko kasi nagtatagal siya ng mga tatlong linggo. At saka yung kulay niya talagang napakaganda. Uwi na tayo, mahal. Diyos ko.
Ah, balik na lang tayo.
Gusto mo?
Eh, ewan ko, dyan yung, dito, dito ang semento eh. Oh, dyan ang direct.
Ano, doon naman talaga eh.
Hindi dyan.
Alam ko. Kasi kababalik na nga sana ako eh. Wag na ba?
Natakot eh.
Diretso.
Bigla natakot eh. Sige, pasyal tayo eh. Adventure nga eh. Ah, ganyan, yan lang maganda sa may sasakyan eh. <laughs> Kahit saan ka pwede pumunta. Hindi man tayo maliligaw, mahal. Kung maliligaw man tayo, nasa Crete pa rin tayo. <laughs>
Ang problema ko po kung ako ang mag, ano, office ten.
Mukhang u mukhang uulan pa.
<laughs>
Kawawa naman yung truck driver na <laughs> umatras ang pagkahaba, isang kilometro yata yung inatrasa bago bago kami naka nakahanap ng ano lugar pwede kami tumawid. Nagla-landslide na dito oh.
Ganito madalas ginagawa namin. Minsan lumalabas kami sa bahay, walang plano. Kung saan lang kami padparin ng hangin. Ayan, di na namin tuloy alam kung saan kami <laughs> pupunta ngayon. Ha? Walang signboard?
Wala.
Eh, yan ang mga, eh, maganda rito eh, adventure. Eh, katulad nga kanina, uh, nakita namin yung signboard na papunta ng Charaso. Hindi pa namin alam kung saan yung ano na yon. Yung, oh, may simbahan. Yung lugar na yon. So, kaya nag-ano kami, nag-decide kami na pumunta. Ito, malapit na siguro tayo. Hmm.
Ang problema po, ang daming, ah, doon, no?
Ah, doon na siguro yun, oh.
Mm.
Ang problema, napaka rough road naman, nakakaawa yung sasakyan. <laughs> Kami, kami dalawa, very adventure kami nito eh. Yun lang maganda sa amin. Ah, uh, ano.
Kaya nga tayo nagkakilala, di ba?
<laughs> Maganda yung, uh, yung bonding namin. Uh, kung ano yung gusto ng isa, suportado nung isa. <laughs>
Hindi dahil na pipilitan, kundi dahil gusto din naman.
Oo, yun. Yan lang maganda.
Kaya yun yata ang pinaka magandang bagay na matagpuan sa buhay. Yung makatagpo ka ng isang taong gusto rin yung gusto mo.
Oo.
Na walang ka-effort-effort.
Ayan, rough road na naman. Ano ba to? Sorry kung medyo magalaw yung yung video kasi rough road eh, eh ano lang, hinahawakan ko lang yung ano ko, yung camera. Ito na siguro yung village ng Charaso na kung tawagin, hindi ko lang alam kung ano. Mahal kung may cafe niyo, magkape tayo.
Wow.
<laughs> Nagano, nagano. Yung tinatawag yung mga cafeteria dito na yung mga traditional uh, cafeteria dito, ang tawag cafe niyo. So sabi ko kung may cafe niyo, uh,
Hindi yata yung daan kanina eh.
mag-aano kami. Ha? Maling, maling daanan yung pinuntahan natin.
Ito siguro yung daan sa simbahan niyo eh.
<laughs>
Ah, Taberna Argotiko.
Sarado naman yata eh, parang walang tao dito. Hmm.
Hmm, kape niyo.
Ayan, Cafe Neo. Ay, sarado. Wala namang ano eh. Bawal pala, mahal. Kasi may lockdown nga. <laughs> Bawal.
Ah, wala.
Eh, papasyal na lang tayo. Oh, ganda, maganda pa, may mga design pa eh. Oo, oh, oh. May mga ano, mga halahalaman, paso.
May dagat din. Sa likod ng bahay na to, makikita mong dagat.
Ah. Wala, sarado eh. Sayang, oo nga pala, naalala ko.
O yun, oh. Petrino.
Lockdown nga pala, kaya bawal pa ang ano, mag uh, bukas ng mga cafe niyo. Sayang.
Maganda pala na village to eh. O yan.
Oo.
Dagat.
Wow, ayan, ganda dito pala eh, oh. Ang ganda pala dito, ay, may, may kalsada doon.
O, doon yata yung daan natin.
Saan papunta yun? Doon na lang tayo dadaan mamaya.
Mm.
Pabalik.
Eh, may simbahan.
Maganda naman talaga ang maganda naman talaga ang Greece in general.
May simbahan dito malaki, oh. Mm. Ah, yan ang Villa Charaso.
Pero
O baka meron pa mga ano dito, may mga rentahan. Ayun oh, meron mga parentahan yatang ano.
mga ang church, oh, ang ganda.
Oo. Ayan yung church nila.
Kukari.
Yeah, bigyan ni mesa.
Baka bawal.
Hindi, ba't naman bawal?
Wow.
Oh, yan ang church ng Charaso. Baba tayo. I-park mo dito. Ayan. Mukhang mukhang may nagluluto eh, oh. Ang lakas ng usok ng chimney. Eto, dito, first time lang namin talagang pumasyal dito. Hindi kasi namin alam kung ano itong village ng Charaso. Pero ang napaka maliit na village siya, pero ano, mukhang maganda yung itong village na to. Yung magaganda dito. Meron pang ano dun eh, oh. Naka-ready na yung mga kahoy. Mga kahoy. Ha? Nang ano? Mangunguha ka na naman. Ano yan? Di ba pareho lang din nung titignan natin kung ano yung ito sa mga villages. Ito ang mga traditional houses ng ano, dito sa Greece, na mga talagang ano siya, made of stones. Dahil nga pagka winter malamig. Ang ganda, no?
Namatay na. Oh, patay na ito.
Hmm? Ay, ganda naman, patay na.
Oh, ano? Tanggal na.
Ang ganda ng mga bahay dito, oh. Yasa si Kanita. Kala. Oh. Puputol lang yun. Pinutol yung malaking ano, puno. Pinutol yung malaking puno. Ang laki nung ano, pinutol, oh, puno. So, siguro delikado na pa ano.
Panggatong.
Ito
Ha? Oh, delikado na siguro yung puno.
Wow!
Eh, tabi, tabi, mahal. May sasakyan.
Wala.
Oh. Uy, ready na for ano? Ready na for techo. Ah, uh, souvla. <laughs> Pame.
Pangit naman pagka ano.
Ha?
Yan ano kayang kulay yan?
Είναι ωραίο, ε. Πολύ ωραίο. Ορίστε. Από τις Φιλιππίνες. Ναι.
Ne, ευχαριστώ.
Ναι. Ευχαριστώ πολύ. Ang ganda nga ng mga bahay dito, mahal pa na. Mga ano,
Ano talaga?
napaka-traditional ng mga bahay nila dito. <laughs> Halata naman kasi maganda yo kasi merong mga ganyan, merong ano.
Mm-mm, ang management.
Oo. Kasi bihira sa mga village may mga design yung ano, baga may mga pintura yung kalsada. Ano. Yasas. Ang ganda dito, no? Ano ba daw dito? Saan daw ba? Dito? Taas? Nagka tayo. Yan, nagpipintura nga talaga sila, oh. Hmm. Πρόσεξε. Γεια σας, καλημέρα.
Τι ωραίο χωριό.
Πολύ, πολύ ωραίο χωριό. Είναι η πρώτη φορά που ήρθαμε εδώ. Ναι, ε, δεν το ξέραμε αυτό το χωριό. Από τις Φιλιππίνες, αλλά είμαστε χρόνια εδώ.
Ηράκλειο.
Ναι.
Θέλει, εσείς το κάνετε.
Κάθε χρόνο το κάνετε αυτό.
Ναι, με δική μου πρωτοβουλία. Εντάξει, ο, ο φέτος μπήκαν και χορηγοί γιατί τους αρέσει το χωριό να είναι ωραίο και μου δίνουν τα πλαστικά και βάζω εγώ τη...
Ναι.
Και τα σπίτια τα οποία έχουν ανακαίνιση.
Ναι, αυτό μου κάνει εντύπωση ότι έχετε διατηρήσει το χωριό όπως είναι, ήταν πολύ παλιά.
Πάμε να το κάνουμε.
Σαρακινός που λένε η ιστορία.
Ναι.
Είναι πολύ ωραίο. Αυτή η βίλα, βίλα Charaso εκεί πέρα είναι νοικιαζόμενα δωμάτια. Ναι. Και έρχονται και κόσμο εδώ.
Ένα, ένα, δύο χρόνια είναι εκεί. Ε, τώρα
Και βλέπουμε, ναι, πολλά, πολλά, πολλά γλαστράκια έτσι στον δρόμο, ξέρω εγώ.
όλα τα έχω βάλει, όλα.
Εσείς, εσείς τα βάλετε όλα αυτά.
Όλα, όλα, όλα. Τα έχω φυτέψει, τα έχω κόψει και τα
Πω, κοίτα.
Εσείς;
Μόνοι σας. Ου, Μας σας, σας
Εγώ πήρα πήρα, αλλά
Καλά, καλά το
θαυμάζω πραγματικά.
έχει σπάσει.
κάνετε αυτό. Ε,
Έχει σπάσει.
Yung babae napakabait, siya lang ang ano, siya lang
να, εδώ στον
Μιλάμε.
mag-isa nagde-design ng mga ganyan.
δρόμο, κοίτα, εδώ στον δρόμο. Θα σου δείξω τον δρόμο.
<laughs>
Okay.
Ih, πολύ όμορφα.
Κοιτάει, κοιτάει ένα, δύο, τρεις μέρες.
Έλα.
Te, paano ako ma?
Έλα, έλα.
Ένα, ένα σπίτι είναι ακόμα εκεί.
Sina.
Μετά, από, δηλαδή και από εδώ μπορείς να βγεις και να
Sina.
Όχι, και
κατεβείς και από εκεί.
<laughs> Mga gala natin.
Πού, πού, πού.
Δηλαδή όσο πιο ψηλά βγαίνεις, τόσο πιο ωραία θα είσαι.
Ναι.
<laughs> Naiinis siya kasi sasagasaan yung mga bina... Ina, eh.
Ωραία, μαχαλέ.
Eh, eh. Hindi ni si Masiya, min, ang hangin. Sobrang hangin dito. <laughs> Grapes. Oh. Eh, babalik na tayo. Mm, ganda oh.
Ang santan eh.
Hmm. Hmm, malobat na. Saan? Ay, oo nga oh. Mga le- <laughs> Ang ganda no. Oo, ang ganda oh. Dito, ang daming ano, halaman. So, hindi pa ano, hindi pa kailangan ng tubig niyan.
Yun nga. Iba siguro itong kulay.
Grabe no. Imagine mo yan, iisa lang siya nag ano niya nag naglalagay niya mga halaman na yan. Ang ganda. <laughs>
Baka siguro na ako.
Huwag ka nang po. Hindi naman, madali lang naman yan, ano. Hindi naman yan kasi.
Ako, nabigyan ako ni Kuya Katerina.
Yan. <laughs> Pag tayo na, pag tayo na pagalitan dito. Hmm.
Kasi Kuya Katerina naman ito.
Hindi.
Okay.
Sabi, sabi si Ma'am, si Eleftheria, sabi na, oo, upo ka.
Ah, eh. Sabi
Pusa. Nyaw. Dito tayo galing kanina, di ba? Hmm? Grabing trabaho ginawa niya dito, ah. Hmm?
Sino, tingnan mo ang ginawa niya.
Dito. Alin? Siya ba nag... Hindi na naman siguro siya gumawa niyan.
Ano siya nagsabi? Nakita niyo yung pagpasok niya, sabi niya.
Ito? Yung dendra?
Yung mga daan dyan.
Ay, yung pababa na ganyan?
Yeah.
Ah. Balik na tayo sa kotse.
Mm-hmm.
So yun po mga kasama yung uh, village ng uh, Charaso. Uh, first time lang namin pumunta ron. Uh, yun nga lang mag, yan ang maganda pagka unplanned yung uh, ano pupuntahan, no?
Speleo Cave of Paraskevi.
Uh, mahal, merong ano aso. Ay, ang dami may mga aso. Ano ba yan? Ang lalaki.
Punta tayo dito.
So tayo pupunta na naman. <laughs>
Yun, nakapunta na ako.
Akala ko uwi na tayo eh. <laughs> May cave daw pala. Pupunta tayo, may, may cave na sinasabi, kaya pala lumiko na. <laughs> Ibang adventure na naman to. <laughs> Magpapaalam na sana ako eh. Ay, sige, mamaya na ulit ako magpapaalam. May pupuntahan pa po tayo. Anong pangalan nun?
Cave of Paraskevas.
Cave of Cave of Paraskevi.
Friday.
Uh,
Tubig. <gasps> Oh my God.
tubig. Oo, baka mahulog tayo. Ingat. Naku, mag ready na mag-landslide yun ah.
No.
Buti na maganda, maganda araw ngayon, no? <laughs> Saan saan na tayo nagpunta? <laughs>
Malayo pa?
Ewan ko. Ilang, ilang kilometers daw ba?
Walang sinabi.
Sorry guys, <laughs> hindi namin nakita yung Agia Paraskevi, cave ng Agia Paraskevi <laughs> kasi wala nang ano eh, wala nang signboard. So, ayun po, magpapaalam na po ako at uh, kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe na po and uh, open your notification bell para maging uh, updated kayo sa mga iba pa nating videos. At kung may mga suggestion po kayo, please leave a comment uh, below sa mga sa comment uh, section. At uh, hihintayin ko po ang inyong mga comment. Okay, ito po muli si Rafaello at si Leonie nagpapaalam mula sa Greece.